Kumusta mga kaibigan? Kamakailan lang nagkaroon kami ng isang kamanghamangang adventure sa Bagyangon Falls dito sa Malitbog, Bukidnon. Isang biyahe na tumagal ng halos dalawang oras at humigit kumulang forty-five minutong trek papunta sa mismong falls. Bago pa man kami umalis patungo sa falls, kinakailangan naming maglogbook at makipag-ugnayan sa isang tour guide para sa kaligtasan at tamang ruta ng aming paglalakbay. Tumahak kami sa mga bundok, ilog at mababatong daan bago kami makarating sa aming paroroonan. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagod at paghihirap, walang tatalo sa ganda ng tanawin na aming natagpuan pagdating sa Bagyangon Falls. Talaga namang nagbunga ng husto ang aming pawis at pagsusumikap. At masasabi naming isa sa pinakamapangahas na adventure na aming nasubukan. Kaya kung may alam kayong ibang mga magagandang lugar na pwede naming puntahan at ma-experience para sa aming susunod na adventure video, huwag mag-atubiling magkomento sa ibaba. Maraming salamat po.